Kamakailan ay meron akong pinuntahang burol. Siyempre, bahagi ng pagpunta doon ay ang pagtingin sa mga labi ng namayapa at pagtatanong na din sa mga naiwang mahal sa buhay ang tungkol sa kwento ng buhay ng namatay. May kasama ako noon na sinabi sa akin na ayaw na ayaw niyang tumitingin sa patay. Ano man ang dahilan niya, nirerespeto ko ang kalagayan niya. Kapag nakipag-usap ka sa iba't ibang tao, ay mapapansin mo na iba't iba rin ang paniniwala tungkol sa kamatayan at siyempre, iba-iba din ang paniniwala kung saan sila pupunta pag sila ay namatay na. Marami kasing humuhubog sa ating mga paniniwala. Mula sa kamatayan, burol, hanggang libing, iba't iba paniniwala. May mga paniniwala na galing pa sa pamahiin. May ayaw maglinis ng lugar ng pinaglalamayan sa paniniwalang malas ito. May maglalagay ng sisiw sa ibabaw ng kabaong at kung ano-ano pang pamahiin. Sa kamatayan naman ay may mga nagsasabing magiging anghel daw ang mabuting tao pag namatay kahit wala namang tinuturong ganito sa Biblia. May nagsasabing narito lang at gumagabay pa sa nabubuhay ang mga namatay kahit wala namang basihan ng ganitong paniniwala. Pero ano nga ba ang sinasabi ng Biblia sa kamatayan? Ilang bagay. Una, ito ay tiyak na mararanasan. Nananampalataya ka man sa Diyos o hindi, ang kamatayan ay tiyak na darating sa iyong buhay. Pangalawa, may tiyak na kahahantungan ng tao matapos siyang mamatay. Dalawa lang, maaaring langit o impyerno. So kung parehas lang mamamatay ang nananampalataya sa Diyos at hindi, eh ano pang silbi ng pananampalataya sa Diyos? Isa na sa kaibahan ay makikita sa kahahantungan ng tao matapos siyang mamatay. Ang sabi ng Bible, sinusulat ko ito sa inyo na mga sumasampalataya sa Anak ng Diyos upang malaman ninyong mayroong kayong buhay na walang hanggan. Ang verse na ito ay nagbibigay katiyakan na ang nananampalataya kay Jesus ay may buhay na walang hanggan. Walang pagbabakasakali, ito ay tiyak. Marahil ay iniisip mo, paano nakatiyak? Lalong mabigat ang dating ng tanong na ito dahil alam naman natin na kahit nananampalataya tayo, ay hindi pa rin tayo perpekto. Nakakagawa pa rin tayo ng kasalanan. Alam mo, ang katiyakan ay hindi nakabase sa ating mga gawa. Hindi sa ating kakayahan o kabutihan o kagandahang loob. Ito ay nakabase kay Jesus na ating sinasampalatayanan sa kanyang ginawa at sa kasapatan ng kanyang alay para sa ating kasalanan. Totoong tiyak ang kamatayan, pero magkaiba ang ibig sabihin nito para sa may pananampalataya kay Jesus at para sa hindi sumasampalataya, dahil magkaiba ang kanilang kahahantungan. Dapat mong malaman na ang buhay na ito ay ang pagkakataon upang kilalanin si Jesus sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas. Siya lamang ang bukod tangi makapagbibigay ng kaligtasan. Kung sa Kanya ka mananangan, hindi na ang deserve mong kaparusahan, kundi ang kabayarang ibinigay ni Jesus ang siyang pagbabasihan. Ang kamatayan ay hindi kawalan sa isang taong tiyak ang patutunguhan dahil kay Jesus na kanyang sandigan. Asa ka pa, ha?